Farmer, it's another beautiful day and once again, welcome back po dito sa D D T Nature Farm. Kumusta po kayong lahat? At ngayong araw ay gusto ko kayong i-update sa ating mga niraton na talong. Ano na po ba yung nangyari sa ating talong? So, ang talong natin ay nairaton natin ng nasa fifteen days na or kalahating buwan na. Matapos nating mairaton ay narito na po yung resulta. Nagsisimula na po itong mamulaklak. Yan. Ibig sabihin, simula sa araw na to, ito ay maaari na nating mapitasan sa loob lamang ng two weeks pa na hintay natin ay pupwede nating mapitasan. So nakaraang linggo ay nag-apply po ako dito ng urea sa kanyang mga puno para mabilis na makapag-recover. At ngayong araw nga ay nag-apply na naman ako ng Crop Giant at nag-spray rin ako. Sinamahan ko na rin ng gold para sa fruit and shoot borer. Nakaraang video natin ay, uh, nag-post ako ng tanong doon kung gaano katab-, gaano katagal natin bago mapipitasan yung mga nirato natin na talong. So expected ko mapipitasan natin ito. Simula sa pagrato natin ay tatagal ito ng halos isang buwan bago natin mapipitasan ng kanyang bunga. Dahil mayroon po tayo ditong pruweba. Ipakita po natin. Nakaraang video, kung napanood nyo po yung video natin, ay pinakita ko po yung puno ng talong na to na halos bulaklak pa lang. Parang ganito pa lang siya. Bulaklak pa lang nung pinakita ko sa inyo. At ngayon ay ito na po. Bunga na po siya. Sa loob lang ito ng two weeks. So in short, next two weeks ay makakapag-harvest na po tayo ng mga unang bunga ng ating talong. Pero ka-farmer, hindi lang dyan nagtatapos, no? So kailangan pa natin itong tanggalan ng mga extra ng mga sanga. Ibig sabihin, yung itong ang bawat puno kasi halos ang daming sanga. Katulad nito, ang daming sanga sa isang ganyan lang. Ang daming sanga. Actually, ito ay nag-apply din po pala tayo ng, uh, fungicide. Yan. So sa tatlo na yan, titingnan po natin yan. So dapat sa tatlo na yan ay iiwan lang po tayo ng isang sanga. So tatanggalin po natin yung dalawang sanga. So pipiliin po natin dito kung saan yung malusog at tatanggalin po natin. Ah, katulad nito, yung sanga na to ay merong suhi na maliit sa ilalim. Tatanggalin po natin yan. Yun. Ganun lang po yung gagawin natin sa lahat ng mga puno. Yung iba nga yung ginagawa ko, tinatanggal ko na lang lahat ng nasa ilalim para, ah, pag naglagay ako ng fertilizer o iba pa, ay malinis sa ilalim, mabilis ko lang mailalagay. Tanggalin na lang po natin ito sa ilalim.
Ayan. Para malinis siyang tingnan. Isa rin po sa napansin ko dito sa mga naraton po natin na halaman ay hindi po sabay-sabay yung kanilang paglaki. Mayroong mga puno po katulad nun na hanggang ngayon ay maliit pa yung kanyang suhi. At mayroon naman pong mga puno na mabilis lumaki yung kanyang mga suhi. Katulad po nito. Yan, marami na siyang suhi at ilang pirasong dahon na. Bilangin natin simula sa kanyang suhi, uh, sa pagsimula ng kanyang suhi kung ilang dahon bago namunga. Uh, base dito, uh, isa, dalawa, tatlo, apat. So apat na dahon, panglima ay bulaklak na niya. So ganun lang pala kabilis, no? Pang, ang panglima ay bulaklak niya na. Yan. So ang masasagot na naman nating tanong sa susunod na video ay kung ngayon ay nasagot natin yung unang tanong na gaano katagal bago makapag-harvest, sa susunod na video naman, pag in-update natin ay ang tanong naman ay gaano kalaki yung kanyang mga bunga. Isa rin siguro dito ka farmer, kumbaga kaya sila nahirapan na makapag-recover kasi bago ko ito nai-, nairaton, medyo katatapos lang ng mga tatlong sunod-sunod na bagyo. At napapansin niyo dyan, nilagyan ko na nga ng kanal kasi uh, mayroong mga tubig na lumalabas sa ilalim ng, ng lupa. Ibig sabihin uh, na masyado silang nababad sa tubig. Kaya ito, mayroon akong napapansin na ilang piraso na, siguro nasa fifteen piraso ng puno na nakita ko na ang tagal makapag-recover. Siguro yung, yung iba, ewan ko kung makapag-recover pa ito, sumusuhi na siya. Pero siguro yung iba, uh, mamamatay na. Ang susunod po natin gagawin dito ka-farmer, every week, uh, once a week, ay mag- mag-i-spray po tayo ng foliar. Ito ay preparation na naman para dito sa kanyang mga namumuo na mga bulaklak. Yan. So ang ginamit ko na foliar dito ay yung Crop Giant na kulay orange para merong uh, para ito sa kanyang bulaklak at mga bunga. Hello ka-farmer, once again, welcome back po dito sa ating farm, dito sa D D T Nature Farm Channel. In today's video po ay i-update ko kayo kung ano na po yung nangyari pagkatapos ng three weeks. Ano na po ba yung niraton natin? So ito na po yung mukha ng ating mga raton after three weeks. Dito po ay nakikita na natin na bawat sanga ay nagsisimula na pong mamulaklak. Nakaraang linggo ay kinunan ko to ng video at nakikita ko na may ilang piraso na nagsisimula ng mamulaklak. Pero sa, sa pangatlong linggo, napansin po natin na halos bawat puno ay mayroon na pong bulaklak. Ayan.
So expected natin by next week po, tingnan natin kung ga, kung nabuo na ba yung kanilang mga bunga at gaano na ba kalaki yung kanilang mga bunga. At tingnan natin kung next week ay makakapitas na tayo ng ilang pirasong mga bunga. Dito sa mga niraton po natin ay isa rin po sa mga napansin natin matapos nating putulin yung mga puno. Mayroong mga puno tayong napansin na matagal yung kanilang recovery o hindi ko alam kung makakapag-recover pa ba ito. Ito po ay sanhi pa rin ng nakaraan na bagyo, matinding pagbagyo. At halos marami, marami dito yung mga nababad yung kanilang mga puno ay hindi na nakapag-recover. Pero karamihan naman po ay namumulaklak na. Ayan. So ngayon ay katatapos lang ng ating pruning. Nag-pruning po muna tayo dito. Pinangtanggal lang po natin yung kanyang mga dahon na maliliit at nag-iwan tayo ng mga malulusog na mga sanga. Katulad po nito, ito, mayroon na siyang bulaklak. Yung sumunod na sanga, yan. Dito naman po mayroon tayong napansin na red spider mites. Yan. Dito po siguro ito galing sa sa okra. Kaya minsan ayaw kong pagsamahin yung okra at saka talong. Kasi nga yung okra halos yung madalas na dumadala ng red spider mite. Then yung red spider mite ay lilipat dito sa mga talong. Yan. So isang palatandaan ng na ang inyong talong ay may red spider mite kapag nakita niyo yung kanyang likod na dahon ay ganyan yung kulay. Isang magandang hapon po mga ka-farmer. Update lang po natin dito sa ating uh, sa ating talong na niraton na halos isang buwan na simula nung naraton natin. Ito na po yung kanyang resulta. Kanina po nakaharvest na po kami ng mga bunga nito at makikita po natin yung kanilang mabilis na paglaki. Although, mayroon po tayo ditong napansin na may mga puno po dito ng talong na hindi na talaga nakapag-recover. Namatay na talaga siya ng, ng diretsuhan. Ito yung mga area na kung saan ay talagang nasagad sa yung pag-ulan, matinding pag-ulan. Isa ring maganda ka-farmer na nakita natin dito, ang mga talong pala na nirato natin ay bumabalik sa dati. Bumabalik yung kanilang mga talbos ay malalaki na ulit. Yung kanilang mga bulaklak ay dumarami na ulit katulad yan.
Yan. So kapag lumaki na po yung mga bulaklak na yan at naging bunga na, saka lang po tayo makakabawi sa ating mga ginastos simula nung nagraton tayo. So, tuwing linggo ay nag-spray po tayo ng insecticide upang mapanatili po natin na maging maganda yung ating mga talong. At ganoon din po, nag-apply din tayo ng fertilizer. Kaso nga lang mga ka-farmers, sa masamang balita, ang ating talong ay tinamaan po ng red spider mites at hanggang ngayon po ay hindi pa ako nakakabili ng insecticide na pampatay ng red spider mite, at ang ginagamit ko ngayon ay gold para sa fruit and shoot borer. Kaya sana po makabili tayo niyan sa online kasi dito hinanap ko, wala talaga tayong mabilhan. At simula sa araw na to, uh, tayo ay patuloy na na magha-harvest ng ating mga talong at yon ay uh, additional income na sa ating gulayan. Maliban doon, mayroon pa rin tayo yung ating silihaba ay patuloy pa rin sa pagha-harvest. Minsan nakakakuha tayo ng tig forty kilos bawat tatlong araw. So da, sa isang linggo ay dalawang beses tayong mag-harvest. So hanggang dyan lang ka-farmer ang ating video, at at least kahit papaano ay naipakita ko sa inyo, naipakita ko sa inyo simula sa simula hanggang sa makapagbunga yung ating talong. Ito pala ay nasa isang buwan lang ay makakapag-harvest na tayo ng kanyang bunga. At ganun din pagdating sa kanyang bunga, yung kanyang laki ng kanyang bunga ka-farmer ay iba-iba pa rin. Mayroong mga bunga na maliliit, mayroon namang bunga na malalaki. Ito ay depende pa rin sa inyong pagpapataba, paglalagay ng fertilizer. Yan. Maraming salamat ka-farmers sa inyong panood sa ating video. Meron pala akong panibagong maliit na garden na kinukultivate ngayon at plano natin taniman ulit ng ampalaya at okra. So sana maging successful tayo. Happy farming po sa ating lahat. Maraming salamat at paalam. Ay, pasilip ko pala sa inyo yung sili natin. Ito yung sili po natin ay uh, ang variety po nito ay Django. Yan. Kung mapapansin nyo po sa itaas na bahagi ay meron kayong nakikita na mga yan, mga tira na mga baging ng ating ampalaya kasi ampalaya sa itaas at sili haba sa ilalim. So ito yung ating mga sili haba. Yan.
So dito ang pitas ko ay nakaraan ay isang bisis lang sa loob ng isang linggo, pero matapos yung bagyo at talagang halos maraming mga, mga kasamahan ko na nagtatanim ng gulay yung namatay yung kanilang mga gulay dahil na nalubog sa baha. Kaya dito yung ibang mga buyer ay ang dami pang tumatawag sa akin na kailangan nila ng gulay. Kaya dalawang buyer lang na pagbibigyan natin dito. Nag-harvest tayo tuwing uh, Martes at tuwing Biyernes. So ito ay ginagamitan din natin ng foliar na Crop Giant. Tapos minsan lang tayo gumamit dito ng insecticide kapag siguro maswerte na sa loob ng isang taon, sa loob ng isang buwan, isang bisis. Kaya dito maraming mga gagamba yung nakatira dito. At hindi ko na nilalagyan ng, ng insecticide dito dahil wala naman akong napapansin maliban sa turok. Pero kukunti lang naman yung, yung tumuturok dito, kaya hindi ko na nila, ina-apply ng insecticide para naman ma-preserve natin dito yung mga nakatira na mga kaibigang insekto. At ito nga pala ka-farmer, meron tayong incident dito. Actually dalawa ito eh. Isang incident dito na namatayan ng dalawang puno na sili haba yung isa dito. Yan, so hindi ko pa siya nabubunot. Kailangan ko bang bunutin yan? Yun lang ka-farmer, maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta sa ating channel, sa inyong pag-subscribe, sa panonood ng ating video. And I hope na nakakapag-ambag po tayo ng konting kaalaman sa inyong farm. Nakapag-share po tayo ng sarili nating experience sa inyo. And I hope sa susunod na mga video po natin ay mas marami pa tayong may share na mga kaalaman base sa ating experience at experience ng iba nating mga ka-farmer. Kung nagustuhan mo yung video na to, I encourage po kitang i-like mo bilang suporta sa ating channel. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please do subscribe mga ka-farmer. Maraming salamat and happy farming po sa ating lahat. Paalam!